Yes.
Ginunita ng mga Katoliko hindi lamang sa bansang Pilipinas ang umpisa ng Semana Santa noong Linggo ng Palaspas. Ito ay ang pag-alaala sa pagsalubong kay Kristo nang siya ay pumasok sa Jerusalem. Maliban sa pabasa at penitensya, isa din sa mga agaw eksena tuwing Semana Santa ay ang pagsasadula ng iba't ibang kabanata ng buhay ng Poong Lumikha. Tuwing Semana Santa, atin na pong nakaugalian ang pagbabasa ng pasyon sa mga simbahan at ang ating laging inaabangan ang pagdaraos ng Senakulo sa mga tanghalan. Yan po ang ating matutunghayan mula rito sa bayan ng Baliuag, Bulacan. Kanilang Senakulo mahigit ng anim na dekada, kaya sila naging iba, ginaganap sa plaza at sa kalsada ang ilang mga piling eksena. Mula sa pagdakip kay Kristo sa hardin ng Getsemani at nang mabalitaan ni Arimatea at Nicodemus na dinakip ng mga Hudyo si Jesus.
Sa amin dinakip, anong iyong ibig?
Ang pagpunta nila kay Haring Anas para si Jesus ay ipagtanggol at iligtas. Siyempre, hindi ko pinalampas ang pagkakataong maging isa ako sa mga karakter ng Senakulo.
Tawa!
Direk, direk!
Oh.
Mukhang maganda po yung eksena na yun, ha? Ano po ba yung pwede ko maging papel?
Aba, pwede kang Judas.
Judas! <laughs> Wala bang iba?
Eh wala, ito ang eksena ngayon eh.
O ano po gagawin ko, Direk?
Eh, ito ang ano, linyang babasahin mo.
Ito po yung pagsasauli ko ng pilak. Masasalubong ko sila.
Pagsusoli ng pilak.
Ah, sige po. O lahat ng maginoo, punong bayan na nga rito. Nagkamali akong totoo, ang dugo ng taong santo, siya kong ipinagduro. Ang salapit eskritura, narito at inyong kuha. Labas ako sa lahat na inyong kalagandalina, ang buong taong masisinta.
Ugali nating patayin ang bawat may sala.
Sumunod ang pagdadala ng mga Hudyo kay Jesucristo patungo kay Poncio Pilato. Ang pagpunta kay Herodes.
Bakit? Pagdating ng lubid sa kamay, sampung salarin.
Aba, napakatapang ito! Tara, tara, tara! Ang paghatol ni Pilato ng kamatayan kay Jesus sa paraan ng pagpako sa krus. Ito na po ang bahagi ng Senakulo kung saan isinasadula po ang pagpapako sa krus sa Panginoong Jesucristo kasama ng dalawang magnanakaw, si Estas at si Dimas.
Mamamatay ka!
At hanggang sa muling pagkabuhay ni Kristo. Ilan lamang yan sa mga kabanata ng buhay ni Kristo dito sa lupa na patuloy na itinatanghal at ipinapakita ng mga magigiting na senakulista. Sa inyong pananaw sa makabagong panahon ngayon, eh, dapat pa bang panoorin ng mga kabataan ang ganitong uri ng senakulo?
Ah, opo naman po, dahil traditional po natin to ng, ng bawat Pilipino po.
Ikaw, sir, pabor ka ba na ginagawa pa ito tuwing gabi pag panahon ng Semana Santa?
Okay na mo para mamulat din yung maraming kabataan ngayon kung ano ba talaga yung nangyaring sakripisyo ni Lord before.
Patunay rin si Federico Santos na aking lolo, direktor ng Senakulo, gumaganap na Kristo, panatang binaon hanggang sa kanyang pagyao. At ang karpinterong si Mang Haji Manahan na gumaganap na Kristo sa ibabaw ng tanghalan. Kasama ko po ang mga taga-Baliwag, Bulacan na siyang nagsisilbing ehemplo sa pagbuhay ng tradisyon ng Senakulo na siyang sumisimbolo sa hirap at pagpapakasakit ng ating Panginoong Hesukristo na tubusin ang ating kasalanan dito sa sanlibutan. Ito nga po ang mga dakilang senakulista ngayong Semana Santa.